Inaugurasyon ng nag-iisang Regional Fish Port Complex ng Philippine Fisheries Development Authority doon sa Visayas, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Itong thirty-seven point nine million pesos na halaga ng agro-fishery support ibinahagi rin. May mga update dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang inagurasyon ng Rehabilitated Iloilo Fishport Complex sa Barangay Tanza Baybay nitong lungsod. Ito ang nag-iisang regional fish port ng Philippine Fisheries Development Authority sa Visayas at nagsisilbing mahalagang sentro para sa mga negosyo sa pangingisda at agro-fishery sa Western Visayas. Ang proyektong ito ay pinondohan sa pamamagitan ng multi-year national government subsidy ng Philippine Fisheries Development Authority at may kontratang nagkakahalaga ng higit eight hundred eighty-five million pesos. Ayon kay Marcos, layunin nitong higit pang paunlarin ang sektor ng pangingisda sa pamamagitan ng makabagong pasilidad na gumagamit ng renewable energy at mapataas ng hanggang thirty percent ang dami ng isdang nadadala sa mga pantalan pagsapit ng twenty twenty-six. Ibinahagi rin ng punong ehekutibo na patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan sa pagpapabuti sa mga fishport, gayon din sa transportasyon at cold chain systems upang matiyak ang pinakamataas na kalidad ng mga isda. Kasabay nito, namahagi rin ang pamahalaan ng thirty-seven point nine milyon na halaga ng tulong pang-agrikultura tulad ng traktora, makinang panggiling ng mais at palay, corn shellers, rice precision seeders para sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng bagyo at habagat.
Lahat ng sektor ng agrikultura, ganito po ang aming ginagawa. Na pinapalapit sa pagsasaka naman, yung mga magsasaka, para makadiretso na sila sa, mar- sa merkado, wala nang nasa, gumigitna. Inaayos po natin, kaya inaayos natin itong mga fish port na ganito para dito pwedeng isakay kagad, hindi na kailangan isakay sa truck tapos kung saan-saan padadalhin. Napakalaki ang bayad ng transportasyon. Kaya ito ay sa aking palagay ay isa sa pinakamahalaga na aming gagawin sa Department of Agriculture.
Si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Gisa Parios. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.